Mga bobo. Two kill, mga bobo.
Enemy has dropped the bomb.
Patay ko. Kagi. Kasi taas, taas building. Ay. Gago ka, bobo mo lang. Pangkil. Ang ina mo, bobo ka lang. Gago mo.
Ikaw kasi, tina-trash talk mo ako. Putang ina mo, Bisaya ka, bata ka.
Last Mission.
Bisaya ka, Bisaya ka.
Bobo.
Sabi mo sa ako, tangina, Bisaya, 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 Bisaya.
Alam mo, Bobo.
The enemy has the bomb.
Bisaya.
Ang ina mo, Bisaya puta.
Bobo.
Bisaya. Bisaya.
Iyak ka lang.
Bisaya. Bisaya. Bisaya.
Iyak.
Bisaya. Bisaya.
Lost that round. It's not over yet. Ready up.
Bisaya. Bisaya.
Di pa. Hindi pa.
Bisaya. Bisaya. Bisaya.
Muyay.
Defend the objective.
Bobo ka lang. Hindi marunong mag-sniper.
They have the bomb.
Mag one kill. Gagoy. Lakas tao dito sa taas eh. Ano pinaputok mo, bro? Bobo ka lang. Patay ka, bot.
Finish the mission.
Bobo. Wala kang kill, bro. Sorry ka, bro. Wala kang kills. Two kills ka lang. Mamatay ka lang, bot lang. Bot frag ka lang.
The bomb has been planted.
Bisaya, Bisaya.
Bot frag.
Bisaya daw.
Bisaya.
Frag ka lang.
Kaya
Bobo mo.
Bisaya, gago. Tangina, okay na sa tatanggapin ko sana trash talk mo kaso Bisaya man trash talk.
Lost that round. It's not over yet. Ready up.
Kaya ko na lang.
Ina mo, gago ka, gago ka, tangin.
Ah, Bisaya, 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 Bisaya.
Bobo ka, bobo ka na. Diba?
Support, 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 support.
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Contact with enemy.
Bomb spotted.
Target down.
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. Bomb acquired.
Walang tutok ini mama isang.
Ina mo, Bisaya ang ingay mo, putang ina ka.
Last man standing. Finish it.
Ingay na ito, Bisaya na ito. Ina mo, naiwan ka sa
Hindi ka lang,
Oh, Bisaya, yun.
Arab yung hayop ka.
hindi ka lang.
Ina to.
Bobo ninyo. Mga bobo. Anong
Bisaya ka pala eh. Payag ka noon.
Tangina mo, tsaka mo na trash talk pag di ka na Bisaya.
Nice work.
2v1,
Ayun.
Next round.
2v1, 2v1. 2v1 tayo.
Matulog ka muna to.
1v1, 1v, 1v1, ano? 1v1?
2v1, bolo.
One by one.
Ayusin mo kasi.
Destroy the objective.
2v1.
Ah, 1 by 1 daw ba, tol?
Ayun, by one pa.
Tanga.
One by one kasi pre.
Ah, 1 by 1. Ah, 1 by 1 ba?
One
Gago ko.
You got the bomb.
by one. Sabi niya eh.
Tanga.
Ayun, tanga sorry po, Bisaya.
Nakakalo ko Gagi, gagi. Lakas tutok ng mga bot.
Ayun, patay si Bisaya pre.
Bot frag talaga.
Ah.
Ganyan ang mga bot frag. Mga bobo.
Yan.
Bobo, hindi tumama pa sa. So, mag-sniper ka. Huwag ka na mag-SMG. Bobo lang mga SMG yan, mga bobo. Mga sniper.
Okay, ikaw bobo, pre.
Ayun, mura.
Sinasabi mo, bobo ka.
Ayun, baka pala eh.
Bobo ka. Ang bulaklak. Pagdating ng Reyna, bobo ka, bobo ka.
Ito, anong
Bobo
Buti ko laro.
Reyna?
ka, ang bulaklak.
Bomb has been planted.
Anong, ano?
Ayun, kumanta na to.
Reyna o Reyna?
Di, 1v1 kita. Apat versus isa.
Ayun, Bisaya, bobo Bisaya. Ayun.
It's all up to you now.
Bisaya versus Tagalog.
Aray ko, gagawin Mark.
Finish the mission.
Ah.
Bisaya versus Tagalog. Dito, 1v1. Bisaya versus Tagalog.
Ayun.
Ah.
Yaman ka pre.
Iyak, iyak lang kayo, iyak lang kayo, iyak lang kayo. Iyak, iyak.
<laughs>
Mga bobo kayo.
Enemy down.
Magkakape.
Nice work. Get ready for the next round.
Mga putang ina nyo, mga gago.
<laughs>
Ina nyo, ina, ina nyo,
Lagot ka niyan pre.
Galit na galit eh, no?
gago nyo.
Tignan mo, pre, may legendary ako.
Lagot ka niyan pre.
Ay, bata, may
Galit na galit mo.
Destroy the objective.
legendary. May legendary ka, bata.
Hindi mo nakita
Ay, ito.
Bomb acquired.
legendary ka bata. Hindi ka naglaro dito.
Ayun.
Maglaro ka ng ML dyan, eh. Maglaro ka ng ML dyan.
Ayun.
Huwag maglaro ng putang na mo.
Bomb dropped.
Putang na mo.
Laro ka kasi ng ML pre, sabi niya.
Maglaro ka ng ML, bro.
Patay na.
Hindi marunong mag codmw, bro.
Last man standing.
Tutukan mo naman, bro.
Finish it.
Tutukan mo naman.
Ano to? Anong puputukan?
Hmm.
Alin?
Yaw, gago, wag. Bata ka pa.
Bata ka pa, pre, bawal yan.
Yawa na. Yawa na. Yawa na. Putang ina niyo. Putang ina niyo mga yawa niyo. Putang ina, bobo ka pala. Bobo mo!
But it's not over yet. Ready up.
Tang ina mo!
Galit galit naman, pre.
Ay, nagalit na siya, gago.
Panalo niyo, pre. Nagalit na yan, oh.
Uy, pre, akala ko ba, ano, bot frag ako.
Huwag kayo magalaw.
Asan ka na?
They have the bomb.
Sa baba na kita.
Huwag kayo galaw, bro. Huwag kayo nagalaw, please.
Wala rin, bobo ka na. Kapatawag na naman yan.
Putik. Putik kayo.
Patay ka? Gawa ka naman.
Kawawa na naman siya, pre. Patay na naman siya.
Ikaw,
Tango down.
Nandito lang dyan, pre. Pamanalo namin to.
Nood ka na dyan, pre. Nood ka sa akin, ah. Please, nood ka. Gago. Pwede mag-emote ka na mo kasi bobo daw eh. Bisaya ka daw. Sabi ni codmw. Sabi ni codmw yun, oh.
Sige, galing mo. Galing mo.
Pang!
Ayun, bisa.
Good work.
Pati ka pa.
Patuloy ka na, pre.
Gago naman, oh.
Ayun, sayang, pre. Ah, invite natin ulit. Ito, pre.